Ay pa mo sa mambado. Mimi makauban. Mimi.
Maypay tanan na guys. Uh, sige tagal mo kagwa pud kaming ming habang sige. Kuan mamaypay ta mawala ang pagkulitan sa mga babies habang sige gilihok.
Baby, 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 baby. Hello. Baby, ah, ah, baby, oh, baby, baby, una. Nagunsa ka man diha, Ming? Ha? Nagunsa ka diha? What are you doing there? Ha? Me? Sarap ng buhay mo dyan, Mi, ah. Patulog-tulog dyan sa, ig- sa ibabaw, ah. Kumain ka na ba, Mi? Ha? Kumain ka na? Mimi. Kumain. Ngayon ang life, Mimi, oy. First, Mimi gamay. Mimi gamay. Mimi! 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 Mimi gamay! Hello, Mimi. Mimi. I'm Mimi, the big one. Huh? Ano na? Kaon ka na, Mi?
Ente gyud na atong mga babies ang atong kabanding <laughs> sa atong antes ta magtrabaho. Malingaw na lang man ta, mawa atong kakapoy na na habang mamaypay ta. Ah, mamaypay ta sa atong bado atong gilabhan gabi. Alas nuwebe na nakabanlaw kay ang tubig pud nawa alas nuwebe na sa gabi ang abot. Kapoy na kaayo sa trabaho tapos kailangan man banlawan kay pagkaugma wa na po'y agas ta. Problema na pud ta niana sa atong banlaw sa atong mga bado. Eh, habang to nagsigig paypay kani pa si Mingming balik ka tiksa magsige kapyot kapyot sa atong tiil bali may kakuha na ni mga Misaya <laughs> pero kuha na na siya ngayon na na siya nga mga naatay mga hayop pa atong mahalon kay iparamdam pud nila sa ato ang pagmahal, makalingaw naman pud sila, maka mawala atong kapoy sa atong trabaho, ma-enjoy na lang nato ang pag Tinrabaho, na enjoy nako ang pagpamaypay habang nagsige hagwa sa <laughs> akong mga misay.
Mimi gamay. Hello. Hello, Mimi gamay.
Mao lang na sila akong kalingawan diri sa bahay kay usahay kita lang mahabilin, mao lang na tong mao lang na sila tong kauban ang amo ko ang akong iro, akong duha ka misay, sila mga hayop, no. Ato na silang alagaan kay pag maramdaman nga nila nga mahal nato sila, iparamdam pud na nila ang ilang pagmahal nga ni sa atoa. Tagaan ta nila og kanang kuan na malipay pud ta sa ilang presensya. Kaya ngayon ni may natin mga alaga kay makahatag pud sila og tabang sa atoa, labi nag na kapoy ta natay mga problema, no, ma- malingaw na lang ta sa ila, ma kuan ang ato ang atong mga pinsaronon kay biskan di na sila makasulti, di ta kasabot sa ilang mga sulti, pero nagkuan na sila nga nafe-feel pod nila ang atong vibes, ang atong pagkuan sa ila, pag-care ug pakigsulti biskan di ta magkasinabot. Diya na lang guys. Ug daghang salamat sa inyo. Bye-bye, no. Nagbabay si Mimi. <laughs> So mao na siya. Mao na akong misay nga balik ka lambing kayo, magkadol-kadol pag mga tuog nami. Pag gabi di na siya mahimutang nga di makatapad sa amo pagkatuog. Ug diya na lang guys, daghang salamat sa inyong pagpanood sa amo ni Mingming, sa akong mga bibi. Lingaw mo sa amo, paki-share, comment and like. Thank you. Bye-bye.